Kamusta mga katropa? Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Kilala niyo ba kung sino ang tao na nasa larawan? Marahil marami sa atin na nakakilala sa kanya. Sino nga ba siya? Tara mga katropa, sabay-sabay natin kilalanin kung sino siya. Ang taong nasa larawan ay si Emilio Famy Aguinaldo, ang kauna-unahang pangulo ng bagong republika ng Pilipinas. Isa sa pinakakontrobersyal na pangulo ng Pilipinas. Ipinanganak noong ikadalawamput dalawa ng Marso, isang libo walong raan at animnapu't siyam sa El Viejo, Cavite, na ngayon ay tinatawag ng Kawit, Cavite. Siya ay ikapito sa walong anak ni na Crispulo Aguinaldo at Trinidad Famy. Sa pamumuno niya, natanggap ng Pilipinas ang kasarinlan laban sa mga Espanyol. Naitalaga din siya bilang unang Pangulo ng Pilipinas sa ilalim ng Kongreso ng Malolos. Ilan lamang ito sa mga detalyeng alam natin sa unang Pangulo ng Pilipinas na si Aguinaldo. Sa series na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga trivia patungkol sa mga naging Pangulo ng Pilipinas. Ito ang sampung katotohanan tungkol kay Emilio Aguinaldo. Number ten. Speech caught on video. Alam nyo ba na may video ng pagtatalumpati ni Emilio Aguinaldo ang nakunan ni Douglas Fairbanks, isang American actor, screenwriter, director, at producer noong nineteen thirty-one. Nang tumigil siya sa Pilipinas, sakto ng pagbisita niya sa bahay ni Aguinaldo sa Cavite ay nagsasaad ng talumpati ang Pangulo. Kaya nakunan ni Fairbanks ang talumpati ni Aguinaldo. Ang talumpati ay nasa wikang Espanyol. Maaari niyo itong mapanood sa link sa baba. Number nine. Dalawang Republika. Sa pamumuno ni Aguinaldo ay nasubaybayan niya ang pagkabuo at pagpapatibay sa dalawang republika ng Pilipinas. Ang una ay ang Republika ng Biak na Bato noong ikauna ng Nobyembre, isang libo walong raan siyamnapu't pito. Ang sumunod naman ay ang unang Republika ng Pilipinas o Malolos Republic noong ikadalawamput tatlo ng Enero, isang libo walong raan at siyamnapu't siyam. Ikawalo, the first ever Japanese collaborator. Base sa pahayagan ng The Los Angeles Times, naibalita noong ikapito ng Febrero, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa Inakusahan si Aguinaldo na first Filipino Quisling o isang traidor noong sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas. Subalit naglabas ng pahayag si Aguinaldo na nagawa niya lamang ito para protektahan ang sambayanang Pilipino. Number seven. Killed eighteen-foot crocodile. Ang isang manunulat na si Filemon V. Tutay ay may naisulat na artikulo. Pinamagatan itong The Presidents at Play. Nakasaad dito na walang bisyo ang unang pangulo at minsan sa buhay nito ay may napatay siyang labing walong talampakang buwaya sa ilog ng Cagayan. Ang nasabing buwaya ay minsan ng ginawang dekorasyon sa hallway ng Universidad ng Pilipinas. Number six. Dalawang asawa. Lingid sa kaalaman ng marami sa atin, dalawa ang naging asawa ni Emilio Aguinaldo. Ito ay sina Hilaria del Rosario, ipinanganak noong ikalabimpito ng Pebrero, isang libo walong raan at pitumpu't pito. Ikinasal sila ni Aguinaldo noong ikauna ng Enero, isang libo walong raan siyamnapu't anim. Saktong araw din ng pagsapi ni Aguinaldo sa Katipunan. Namatay si Hilaria del Rosario noong ika-anim ng Marso, isang libo siyam na raan dalawamput isa sa sakit na pulmonary tuberculosis. Siyam na taon makalipas mamatay ang unang asawa ni Aguinaldo ay pinakasalan naman niya si Maria Reyes Agoncillo. Ipinanganak noong ikalabinlima ng Pebrero, isang libo walong raan pitumpu't siyam. Ikinasal ang dalawa sa Barasoain Church noong ikalabing apat ng Hulyo, isang libo siyam na raan at tatlumpu. Namatay si Maria isang taon pagkatapos mamatay si Aguinaldo. Ikadalawamput siyam ng Mayo, isang libo siyam na raan animnapu't tatlo, sa edad na walumpu't apat. Nasa kalahati na tayo ng mga video mga tropa. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para kapag nag-upload ako ng video ay manonotify agad kayo sa mga ito. Number five. Five Children. Lima ang naging anak ni Aguinaldo kay Hilaria Agoncillo. Ito ay sina Carmen Aguinaldo. Ang ikalawa ay si Emilio June R. Aguinaldo Junior Ikatlo naman ay si Maria Aguinaldo at si Cristina Aguinaldo at ang ikalima ay si Miguel Aguinaldo.
Number four. Atake sa puso. Sa edad na siyamnapu't apat ay namatay ang unang pangulo. Ang ikinamatay ni Emilio Aguinaldo ay atake sa puso noong ika-anim ng Pebrero, isang libo siyam na raan at animnapu't apat sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City. Number three. Pagpapapatay kay Antonio Luna. Noong ikadalawa ng Hunyo, isang libo walong raan siyamnapu't siyam, nakatanggap ng dalawang telegrama si Luna. Una ay galing sa San Fernando, Pampanga. Humihingi ito ng tulong para sa pag-atake muli sa San Fernando, Pampanga. At ang ikalawa ay ang sulat galing kay Emilio Aguinaldo. Nakasaad dito na pinapapunta si Antonio Luna sa Cabanatuan upang bumuo ng bagong gabinete. Ang kontrobersyal na sulat na ito ang nagturo sa unang pangulo sa pagpapapatay kay Luna. Tatlong araw makalipas ang araw na iyon, ay pinatay si Luna kasama si Coronel Francisco Roman. Ang isa nilang kasama na si Kapitan Eduardo Rusca ay nakaligtas. Ikalawa, Death of Bonifacio. May akusasyon din kay Aguinaldo na siya ang nagpapatay sa pinuno ng Katipunan, ang Supremo na si Andres Bonifacio. Pinagtibayan ito ng mga kasulatang nag-uutos sa mga tauhan ni Aguinaldo na ipapatay ang magkapatid na Procopio at Andres Bonifacio. Ang sulat ay naipakita din noong isang auksyon sa Leon Gallery. Number one. The youngest president of the Philippines and the oldest president to live. Sa edad na dalawamput siyam na taong gulang ay naging pangulo na si Emilio Aguinaldo. Namatay naman siya noong siyamnapu't apat na taong gulang siya. Pinakamatandang nabubuhay na naging pangulo ng Pilipinas. Napanood nyo ang sampung trivia tungkol sa pinakaunang pangulo ng Pilipinas, ang El Presidente, Emilio Aguinaldo y Famy. Abangan ang mga susunod na trivia na ibabahagi sa inyo ni Michaelis. Huwag kalimutang mag-like, comment, share, at subscribe. I-ring nyo na rin yung notification bell para pag nag-upload ako ng video, manonotify kayo once na ma-upload ko ito. Shoutout nga pala kay Giancarlo Rosario, kay Jake Berayon, J C Valdez. Salamat sa pagsubaybay mga katropa. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-unlad at laging tandaan na lahat tayo may pag-asa.